Bakit? Di ko alam.
Ay, ano?
Sir?
Anong binubulok-bulok mo dyan?
Eh, wala ho, sir.
Anong wala?
Sabi ko lang ho, sana alam ko yung mga sagot sa test questions.
You behave, ha?
Elvis, hirap na. Tulungan mo na.
Sige na nga!
Sir.
Hey.
Hmm.
Finish?
Yes, sir. <laughs> Be. Sisiw. <laughs> Hmm. Hmm. Sir, alis na ako.
Oy. Ah, sige.
Atyan.
Ah.
<laughs> Ah. Okay. <laughs> Good luck. <laughs> Oh, pagbutihan mo ha. Puto eh. <laughs>
Ba't ang tagal-tagal mo? Dali mo!
Dali-dalian nyo, ang gagamitin ngayon yan. Ako! Ano yun?
Boss!
Nasaan?
Eh, boss, teka!
Nasaan ang kalaban? Nasaan ako?
Hindi ako kalaban!
Nasaan?
Hindi ako kalaban!
Naku, eh, pasensya ka na, iho. Napakasama akong magugulat eh. Akala ko may... Ay, mabuti na lahat, hindi ko nakalbit ang gatilyo.
Eh, eh, boss, eh, kaya naman ako nandito eh, mag-a-apply ako ng trabaho eh.
Naku. Nag-a-apply ka ng trabaho?
Oo.
Ay, tama-tama!
Eh, boss, eh, baka pumutok, baka tamaan ako eh.
Ang ibig ko sabihin, tamang-tama ang dating mo, ang timing mo. Nangangailangan ako ng isang supervisor.
Supervisor?
Oo!
Eh, boss, akala ko ba supervisor ako?
Di ba nga, tire supervisor?
Eh, boss, baka pwede mamaya na to.
Tatlong oras ang brownout dito. Gusto mo bang makagalitan tayo ng customer?
Ang ibig niyo sabihin, tatlong oras ako magaganito?
Ang laki-laki ng katawan mo, reklamador ka. Hala, banat! Tira! Banat!
Ah, Ale, dito ba nakatira yung hinahanap namin? Yung maliit, tsaka yung isa naman matangkad, maitim ang balat.
Ayun o.
O, Juday, bakit?
Lola, may naghahanap sa'yo.
Sino naghahanap sa akin?
Kami!
Ha? Sabihin mo, wala ako. Tara! Men, men! Andiyan yung kalaban, halika na!
Wait a minute, I'm drinking a coffee!
Bilis! Oh. Ayun! Tara, tara, bilis! Bilis!
Ah, okay.
Ayun o! Uy, sombrero ko yan!
Tara! Dali, dali, dali! Men, masama na lagay natin dito.
Siyempre, nasa loob tayo ng kubeta.
Hindi yun. Ibig ko sabihin, delikado na tayo. Kailangan eh, pagbigay alam na natin sa may kapangyarihan.
Oh Lord, have mercy. Kailangan po namin ng tulong nyo. Oh Lord, have mercy, mercy, mercy.
Hindi yun. Ibig ko sabihin, pulis.
Oh Lord, we need cop. A policeman.
Yan. Eh? Talaga. Halika na, magsumbong na tayo sa pulis.